Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa lahat ng mga nakatutok sa atin sa Signal 101, sa lahat ng mga nakatutok sa ating Facebook Live, at syempre sa ating YouTube channel, TVUP po yan, okay? Bawal maglipat ng channel at bawal magpunta sa iba dahil nandito na po ang inyong paboritong programa. Wow, sinabi ko ng paborito, wala na silang lusot doon.
Mm.
Bakit? Dito lamang sa ating programa, kami ay bumabati sa inyo ng happy birthday, happy anniversary, at saka happy, lahat ng happy. Yan. <laughs> Happy lang, positibo, di ba? At laging may solusyon sa lahat ng problema, lalong-lalo na sa usaping legal. Kaya kasama na natin ngayong gabi, walang iba, Attorney Danicon, Abogado De Campanilla. Good evening, Attorney Danicon.
Mhm. Good evening din, Mare, at sa ating mga kababayan na walang sawang sumusubaybay sa ating palatuntunan. Magandang gabi rin po sa inyong lahat.
Oo, totoo yan. Dumadagdag na dumadagdag ang viewers natin kasi nalalaman nila kung nasaan na tayo.
Mhm.
Hindi man daw sila nakakapanood sa atin on the dot ng 7, pero nagpi-preview sila ng Facebook Live natin sa TVUP Facebook account.
Hmm. Mm.
So nakakatuwa.
Yun ang maganda kasi pwede nilang balikan.
Yes, balik-balikan.
Oo, pwede nilang balikan.
Oo, ang maganda naman sa atin, <clears throat> syempre wala naman tayong oras, hindi naman ito current affairs, ganyan.
Mhm.
So lahat ay pwede niyong mahagilap na inyong mga kasagutan sa inyong mga katanungan. Sabi ko nga kanina, kung kayo'y nagse-celebrate ng birthday, <coughs> anniversary, abay binabati na ho namin kayo <coughs> dito sa ating programa. Alam mo ba na pag ikaw'y nababati sa programa, ang saya-saya? Totoo yan, ah.
Masaya ang feeling mo, kasi binati ka.
Oo, ako nga, binati ka o kahit na sabihin mo lang ng sa Facebook yan o kaya naman ma-recognize ka lang sa radyo, sa telebisyon.
Mhm, mm.
Ay, tuwang-tuwa ako dati niyan kahit na nasa radyo na ako.
Mhm.
Ikaw ba hindi ganon?
Parang hindi naman ako natutuwang masyado. <laughs>
<laughs> Kakaiba ka eh. Ako hindi, kahit na nasa radyo na ako, pag binabati ako ng kapwa ko anchors or ano, natutuwa ako, di ba?
Hmm, mm.
Di ba?
Parang oo nga.
Saya-saya kaya nun. O, di ba, bati natin si Ali. Masaya kaya si Ali. O, si Derek kaya masaya.
Palagay ko nga
Derek. Tita G.
Masaya ba? O,
Kasi noon lagi kong binabati yung aking favorite mother-in-law.
oh, see?
Di pagdating ko sa bahay, dahil sa akin nakatira yung aking favorite mother-in-law eh.
Oo nga. O, di ba ang saya?
Mm. Oo, masaya siya.
O. Sobrang tuwa yan. Siguro pag di mo siya nabati, siguro nakasimangot-mangot sa'yo yun.
Okey. Oo. Later on, yung nanay ko naman na nagagalit sa akin.
O, see?
Bakit ko daw binabati yung balae niya, eh siya hindi ko binabati.
O, see?
Ayo, di binabati ko na lang siya.
Yan. O, binabati mo na ngayon. O, di ganun nga talaga.
<clears throat>
Kaya batiin natin ang lahat ng mga magulang na sumusubaybay po sa amin, lahat ng senior citizen, di ba?
Mm.
Kahit tatay, nanay ko, masaya yan pag nababati sila. Ang kaso ngayon, wala silang Facebook. So sabi ko sa Signal 101 na lang.
Hmm. <clears throat>
Kasi di ba mga seniors hindi naman masyado nagpe-Facebook.
Mhm, mm.
So sabi ko sa Signal 101 na lang. Kaya binabati ko ang aking papa at mama, si Jimmy Yu, at saka si Trining. Ang yan.
Training ang.
Trining!
Yan, si Trining.
O, kasi siya ay ang buong pangalan niya, Trinidad.
Ta Trinidad.
Oo, ayan. O, anyway, ako po ang kanilang supling.
Oo. Iisa ba?
<laughs> Hindi, hindi naman. Dalawa kami eh.
Ah, oo.
Pag supling ba, isa lang?
Isang supling. Mga supling.
Ah. Oh, hindi. Oh, isa lang ako eh. Hindi, isa lang akong babati sa kanila ngayon.
Kaya
Pero dalawa kaming anak ng nanay ko, tatay ko.
supling. <coughs> Dalawa kayong supling.
Yes.
<clears throat>
At alam mo ba, natutuwa yan pagka kunwari nakikita niya at kahit nasa TV, kahit number one fan ko ang mga magulang.
Oo nga, totoo naman yun.
Parang ikaw din ganyan, di ba?
Mm.
Number one fan ka ng mga anak mo. Oh, may tama ako dyan.
Hmm. Mm, tama yun.
Okay, sige. Dahil dyan, ako ay tama.
Mm.
Di ba? Kahit di ako abogado, sampay bakod lang.
Mhm.
Ako po ang iyong mare ng bayan, Mare Yao.
<clears throat>
Ayan.
Sige na.
Parang ang sama ng loob mo.
Ay hindi. <laughs> Sige na, sige na.
<laughs> Ah, sige, sige. O, eto na po mga numerong pwede ninyong tawagan para naman makasangguni na kayo. Anong number yan, attorney?
Eh, kung Globe, 0954-310-0331. At kung Smart, 0961-770-8807.
Ayan. At sabi mo nga,
Hindi na po kinakailangang i-memorize yan.
ang hirap kayang i-memorize yan.
Opo, kasi nakasulat andyan sa makikita nyo sa screen.
Yan. At lahat ng mga katanungan natin, nakikita rin yan sa screen natin. Ha? Bakit? Kasi para at least may alam kayo at may idea kayo sa pinag-uusapan natin ngayong araw na ito or dun sa mismong katanungan na yan.
Mhm.
Kaya, <coughs> kung ready na si Attorney, ready na ako.
Sandali lang po, inuubos siya.
Oo nga.
Ayan, oo. Ba't ka nga ba naubo?
Naubo.
Di ba kasabihan dati, pag ikay naubo, nasa mid, di ba?
May nakakaalala sa'yo.
Magbibigay ka daw ng number, may nakakaalala sa'yo. Eh pag minumura ka, ano yun?
Ayun. Ah, siguro hindi lang samid ang inaabot mo. <laughs>
<laughs> Dire-diretso siguro, hindi, kahit uminom ka ng tubig siguro, hindi kaya, no?
Oo. Oo. Naku, palagay ko, eh, ano ka na nun, para ka nang nabilautan.
Oo nga. Oo nga.
<laughs>
<laughs> O, eto na. Si Barbie ng Cavite. Hello po, meron po akong boyfriend.
Hmm. For 2 months.
For 2 months, akala ko hiwalay na sa asawa niya. Tulad ng sinabi niya. Pero bigla ko pong nalaman na hindi po pala sila hiwalay.
Naku.
Ay, maraming ganyan, maraming mapagpanggap na lalaking ganyan na wala akong mabasa.
Oo. Mhm. <laughs>
<laughs> Hindi ko na mabasa, mga friends.
Nawala ang babasahin.
Nawala. Oo. Oo. Meron ka bang ano, meron bang hard copy na pwede kong makita na lang? Nawala kasi. Ayun, ayan na, ayan.
Ayun. Akala ko may papa-donate na naman tayo.
Oo nga, oo nga, oo.
<laughs>
Huwag mo sabihin yung donate, ang dami nagdo-donate dito eh, di ba?
Mm.
So, hindi naman hong masyadong garapal, konti lang, ano. Oo, pwede naman palitan lahat.
Oo. Oo, kung may magdo-donate.
<laughs> Okay, oh, eto na.
<clears throat>
So, akala daw niya hiwalay na sa asawa. Pero bigla ko pong nalaman na hindi po pala sila hiwalay. Ngayon, nag-send ng <coughs> message yung asawa niya sa akin na plano daw niya na magsampa ng legal case laban sa amin. Bukod dito, nagsumite daw din siya ng complaint sa company na pinapasukan namin.
Mhm.
Ouchie! Okay.
So, ano kaya ang gusto niyang malaman?
Siguro, ang gusto niyang malaman kung anong gagawin niya susunod.
Ano ang gagawin niya? <laughs>
Uy, kasi totoo ha, maraming ganyang klaseng kaso.
Mm. Mhm.
Pero kasi minsan pag sinabi mong hiwalay, ano bang ibig sabihin ng hiwalay? Hiwalay tulog?
Mm.
Hiwalay bahay?
<coughs> Hiwalay lang pala yung puti sa de-kolor.
Hiwalay legal? Oh.
<laughs>
Hindi, totoo yan. Ang dami kasing mga lalaking ano.
Oo, para siyempre pumatol sa kanya, kanyang kasamahan sa trabaho, eh, sinabi niya na siya'y hiwalay na hiwalay na.
Naka. Ayan. At siguro sinasabi lang niya, eh, naku, papel na lang siguro, pero hiwalay na kami.
Oo. Oo, hindi na ako umuuwi sa bahay namin.
Hindi na ako umuuwi. Pero yung iba, totoong ganyan ha. Hindi na umuuwi talaga.
Ah.
Pero malalaman mo na lang, may asawa pala.
<clears throat> Well, ang isa yun sa mga dapat niyang inisip <clears throat> na hiwalay man sa asawa, may asawa pa rin.
Di ba?
Eh, mahal nga niya eh.
<clears throat> May parang may hugot. <laughs>
Para sa kanya yon yung sinasabi ko. Oo. Paano yun?
Eh, kasi nga may asawa.
Oo nga. Eh, hindi nga daw niya alam.
Yes, okay.
Eh, magsasampa nga raw ng kaso.
Ngayon, kung ang kasong isasampa niya, eh, adultery.
Oo.
Ano, yung adultery kasi ay ground yon for legal separation.
Mm.
Eh, pero sabi niya silang dalawa ang sasampahan ng kaso.
Eh, di concubinage.
Eh, baka concubinage ang isasampa laban doon sa lalaki.
Oo.
Ngayon, sa kasong concubinage kasi, yung babae, ang depensa niya ay hindi niya alam.
Hindi niya alam. Nag-ano siya, nagsinungaling siya.
Ah, oo.
Oo.
Hindi, pero alam niya eh. Ang akala lang niya, hiwalay.
Oo nga, pero hindi naman niya alam siguro sukat akalain na walang ano.
Ah.
Kasi wala pa nga tayong diborsyo sa ating bansa.
Ah. Eh, kaya nga, sa madalit sabi, maski hiwalay sila, meron pa rin kaso na kriminal.
Ah, may kaso. Oo.
Oo, hindi nawawala yung kasong kriminal simply because ay hiwalay na sila.
Hindi mo alam. Oo.
Pero <clears throat> pero hindi niya masasabi na hindi niya alam kasi alam naman niya na may asawa, pero ang akala lang niya ay hiwalay. Eh, pero nga maski hiwalay, pwede ka pa rin sampahan ng kasong kung yung mister niya ng concubinage.
Oo. Eh, pwede ba yung lalaki na lang ipakulong natin?
Ay talaga namang yung lalaki lang ang makukulong.
Huwag na nandadamay. Ay, yung babae hindi.
Kasi yung babae, kung makonvict man siya, disyero lang.
Anong ibig sabihin ng dischero?
Eh, hindi lang siya palalapitin doon sa lugar kung saan nakatira yung misis nitong boyfriend. Okay, bakit?
Ah.
Kasi parang biktima rin kasi yung ano eh, yung babaeng <clears throat> nakipagrelasyon dito sa isang lalaking hiwalay, ipinalalagay ng batas na siya ay biktima rin.
Mm. Mm. Okay. Ang tanong ko, kung ganon, di yung misis, siguro galit na galit yan kasi ang gusto niya, alam niyo, hindi ko maintindihan.
Ang gusto niya ipakulong yung karelasyon.
Ang gusto niya ipakulong, usually, yung mga babae.
Pero yung asawa niya ayaw niyang pakulong.
Ayaw niyang pakulong.
Ay sabi niya, mahirapan nung pakulong yan.
Maraming ganon, ha? O, eh, pag pinakulong ko yan, sino magpapakain sa amin?
Apo, ay sino katabi ko sa pagtulog?
I mean, eh, wala na nga eh.
Ah, kaya nga.
Ang minsan, ang importante sa kanila, pera. Ang tanong ko naman, majority, pag tinatanong mo talaga ang misis, ang gustong ipakulong at galit na galit at nagkakandagalaiti, yung kinakasama.
Yung, pero hindi ho, hindi papasok sa kulungan yun.
Kasi nga ipinalalagay ng batas na yon niloko lang din.
Naloko lang din siya.
Nitong lalaking
Oo. Balasubas.
okay. Pero yung asawa
<laughs> Galit na galit eh, di ba?
niyong lalaki, may kulong ho yun.
Oh, yun. O, ngayon, mamili tayo, ha?
Mm.
Pakukulong ho ba natin o hindi?
Mm.
O kaya naman, sasabihin ba natin sa kanilang mga katrabaho, ganyan, pag natanggal siya ng trabaho, huwag kayong hihingi ng sustento.
Mm. Mm.
Ay, hindi natin sinasabing tinotolerate ito, ha?
Mm.
We're not saying that. We're not tolerating it.
Baka sabihin eh, pinagtatanggol pa ninyo.
Oo. Hindi na ho namin pinagtatanggol.
Mm.
Pero minsan, pagka talaga tayo na-desisyonan natin, yung
Sinasabi lang natin kung ano ang magiging dulo nito.
correct, oo.
Sige po, sampahan ninyo ng kaso, pero pag natanggal po sa trabaho, ay maghahanap ulit siya ng trabaho at habang hindi nakakakita ng bagong trabaho, wala akong kita.
Hindi yung realidad.
Ayun ang reality.
Yun ang realidad.
Mm-hmm.
Hindi ho namin pinagtatanggol, pero yun ang realidad.
Pero bahala na sila. Pero kasi hindi naman nasabi nung ating nag-text, yung ating tagapakinig na nag-text, kung <clears throat> ang nagsusustento eh yung lalaki lamang.
Oo.
At kung yung babae baka nga may kita rin eh, di ba?
Oo, kaya nga. Eh, kasi dalawa naman sila din dito naman sa case niya, dalawa daw sila nagtatrabaho sa isang kumpanya.
Mm. Yon.
Oh, but anyway, so good luck na lang ho sa kaso ninyo, okay? Of course, ang gusto natin talaga ay magkaroon ng reconciliation. Pero there are times, attorney ha, that's the reason why we're saying na sana po, sana ay ma-legal na, pumasa na ang diborsyo.
Mm.
Ito'y sa ganang akin lamang ha. Sa ganang akin.
Mm-hmm.
Bakit nga po?
<clears throat>
Kasi nga po, minsan, hindi na talaga magkasundo, pero pinipilit na lang at nagkakasakitan pa sa loob ng pamamahay, hindi lang yon. Sabi nga natin, ang annulment medyo anti-poor. Pangmayayaman, bakit? Mahal kaya ang filing ng annulment? Sa tingin ko sa inyo, mahal yan, ano, attorney?
Tsaka mag-aabogado ka eh.
Kaya nga.
Eh, yung abogado lang eh, magastos na eh.
Eh, tapos minsan mag-hire ka pa ng psychologist kung psychological incapacitation yung
Mm. Mm. At saka yan eh, hindi natatapos ng isang taon.
kaya nga, oh, eh, parang unfair doon sa mga walang pera.
Eh, pero parang yun yata talaga ang gustong mangyari ng iba nating mga mambabatas na maging mahirap para ang dalawang nakasal ay
Na ano?
Maging malaya mula sa isa't isa at makapag-asawang muli.
Yun yung diborsyo.
Parang, kaya nga ayaw nga nila eh, na kasi pagka
Bakit nga ayaw nila? Eh, nagkakaplastikan na nga. Tapos nakikiapid na, tapos pupunta na sa kabila.
eh
Sino ngayon ang immoral?
kasi yung moral daw hindi ay, yung immoral hindi nagiging moral dahil binago mo yung batas. Ayun. <chuckles>
Parang di ako agree dyan.
Ay,
Direk, paki-ano natin yung mic ni <laughs> kanya-kanyang pananaw.
kanya-kanyang pananaw yan.
Hindi, totoo yan kasi ang laging kawawa dyan, laging babae.
Ah, kanya-kanyang pananaw.
Sorry to say, but laging babae.
Mhm. Oy, hindi rin, hindi naman laging babae. May mga pagkakataong yung babae ang ayaw ng diborsyo kapag naghiwalay sila nung lalaki kasi yung lalaki meron ng ibang kinakasamang babae. Ang sabi nung dating asawang babae, habang buhay kayong kabit ka.
Pelikula na naman yan eh.
Ah, di ba?
Mga ganyang hirit mo pang pelikula eh.
<laughs> Never kang lagi kang kabit.
Never kang magiging legal na asawa.
Legal. Oo, habang buhay kang kabit.
Ayan.
Yun ang dialogue eh, ha?
Ayan. Ewan ko sa inyo. Ewan ko mapapasaya kayo ng ganyan. Ano, ewan ko lang, no?
Sila.
Basta, hindi ako tumitingin sa'yo, no?
Wag ka sa akin tumingin, no?
Eh, but sa akin lang talaga, sana talaga, pag-isipan ng maigi, ganun din naman ang kahihinatnan ng annulment.
Mm.
Pinadagdagan mo lang ng premium.
Hindi, para lang, kaya nga, para humirap.
May pera.
Kasi pag hindi mahirap yung annulment, eh baka lahat daw na nagkakagalit na mag-asawa, magpapa-annul na.
Oo, involved. Hindi napatunayan yan. In fact, ngayon, ang mga bagets ayaw ngang mag-asawa ng mas maaga. Ngayon, career muna. Ang sa akin, yung mga sinaunang panahon na nagkamali, ayan, nabubuhay pa rin sa pagkakamali.
Mm. O, sige. Okay.
Okay, wala na siyang masabi.
Talagang parang may hugot. <laughs>
<laughs> Si Willie ng Pampanga, magiging 100 years old na po ang lola ko sa 2027. Wow, congratulations.
Pa, eh, 2 taon from now.
Di po ba? Konti na lang. Oo, konti na lang.
Mm. Naku, damihan niyo ang mga vitamins.
Ay talaga.
<chuckles> Para lumakas at talaga umabot.
Dapat, oo. At saka pasayahin lalo si Lola para hindi siya aliwin.
<chuckles> Ah, mm. Aliwin, aliwin. Mm.
Ano?
Aliwin.
Aliwin.
Dapat maaliw, aliw.
Aliw, okay.
Mm.
Di po ba may cash gift or benepisyo mula sa gobyerno sa ganitong edad? Ay, meron yan. Ang kaso po, wala siyang record sa PSA or NSO.
<chuckles>
Eh, yung NSO ngayon wala na, PSA na lang, ha? May paraan po ba na ma-avail niya ang cash gift? Uy, importante itong tanong ng ating caller na texter na si Willie, ha?
Mhm. <clears throat>
Dahil di ba nung dati nabanggit mo, hindi porke wala ka sa PSA at hindi ka, ano, eh, hindi ka na pwedeng makakuha ng dapat na para sa'yo.
Ay, hindi naman po yung birth certificate lamang ang paraan.
para mapatunayan natin ang edad ng isang tao.
Hmm.
Halimbawa po, yung kanyang mga school records. Kung siya ay nag-aral at meron po siyang school records, doon sa school records nakalagay kung kailan ang birthday niya.
Oo.
Okay, doon po sa kanyang COMELEC registration bago pa nagkaroon ng batas na nagbibigay ng benefit sa mga 100 years old, pwede po natin gamitin yon.
Oo. Yes.
O kaya ay baka meron pong litrato ng halimbawa birthday celebration niya at nakalagay doon kung ano yung taon at nakalagay kung ilang taon siya.
Hmm.
Ayan, mga old photographs po.
Oo.
Yung mga photographs na nung kinunan ay wala kayong motibo para mameke ng edad.
Mm, tama.
Aha.
Eh, pero kasi attorney,
Para magpatanda ng inyong edad.
sa totoo lang ha, yung father ko nga eh, hindi pa siya 100 years old, pero yung kanyang birth certificate wala na sa PSA.
Hmm. Ah.
No records found.
Kasi hindi yung kasing record ng PSA, nagsimula <laughs> sila a certain number of years lang eh.
Kaya nga.
Before or after, before the war. Okay, so hindi sila talaga, wala talaga silang record earlier ng meron sila.
Yeah.
Kaya secondary sources na ang ating gagamitin. Halimbawa, yung baptismal certificate na nandun sa simbahan kung saan siya ibininyagan.
Hmm. Hmm.
Yung pong marriage contract nila. Kung ikinasal sila sa simbahan ng lolo mo, tingnan ninyo kung saan simbahan sila ikinasal at kung hindi nasira ang record ng simbahan na to noong nakaraang digmaan, nandun pa.
Mhm. Nandun pa, oo, oo.
Yung pong kanyang COMELEC registration nung bumoto siya.
Tama.
Okay, nung 19 nagkaroon ng COMELEC na record siguro after martial law, may bago na uling during kailan ba to?
Yes.
I think nagkaroon ng first election during martial law eh. At nagbago ng registration.
Hmm.
So yung pong COMELEC, eh matagal na yon.
Mm.
Okay. Kung kayo po'y botante noon, ay meron po kayong record sa COMELEC.
Alam mo
Makikita natin yung record sa COMELEC.
attorney, there are some people, unfortunately, lalo na yung mga nasunugan ng bahay dati.
Hmm. Hmm.
Masaklap yun, eh, nasunugan ka, lahat talaga wala, eh.
Ah.
Kasi ang iniisip ko dito, kaya siya nagtatanong ng PSA, isa kasi sa mga requirements ng gobyerno itong PSA. So dapat Maging lenient din ang gobyerno sa paghahanap ng mga alternative.
Hindi. Hindi. Hindi naman PSA lang eh. Hindi lang yon ang tinatanggap.
Ah. Okey.
Sa kaya nga sinasabi ko ngayon yung mga record na pwede nilang makuha.
Hmm.
Kasi nga walang record ang PSA.
Okey. Alright, o 'yan ha, maliwanag pa sa sikat ng araw.
Yon. Okay. At yun naman mga record na yon, hindi nila hawak. Hawak ng Comelec. Di ba? Hawak ng simbahan, hawak ng eskwelahan.
Hmm.
Kaya nga madali naman kung hindi na nasisira yung mga record doon, makukuha nyo ngayon. Napakamalas naman nyo. Kung lahat ng sinabi ko na mga opisina na pwede kayong kumuha ng record, eh wala kayong record.
Kung talagang wala.
Kasi pag gaganon po, lalong titibay ang paghihinala ng mga nasa otoridad na mukhang hindi talaga kayo 100 pa.
May question ako. May question ako, attorney. Ang DNA ng isang tao can actually say kung more or less ilang taong ka na. Tama ba ako doon? Would that be a hindi mo alam?
Parang hindi ko alam. Hindi ko alam kung makikita ang edad sa DNA.
I think may gano'n na ngayon.
Pero nakikita daw ang edad sa ipin.
Sa ngipin?
Sabi.
Totoo? Talaga? Ay sabagay yung mga buto-buto nga ng ano, eh.
Pero baka naman
Bubunutin pa, isa na lang.
kinakailangan bunutin lahat ang ipin.
Isa na lang, eh.
Eh, paano kung 100 years old, wala nang ipin yan.
<laughs> Hindi, ganito ho, kung talagang nagkaroon kayo ng problema, ako, talagang kung talagang talagang nagkaroon kayo, ilagay niyo sa social media. Please, 100 years old na, tumulong naman kaya dito. 'Di ba? Malay niyo, 'di ba? O sige.
Baka sa science o medicine, there is a way.
Yes, tumulong naman kayo para makita natin.
Okay.
Ayan, oh, see?
Ayan, DNA,
Yes, DNA can be used to estimate a person's age. It's more accurate for estimating biological age rather than chronological age. Pero, possible. Possible.
possible lang.
Possible, but it's not 100% sure. My point is, ngayon nga nagbibigay na tayo sa 80, sa 90, 85, di ba? Pagbigyan na natin 100, ano ba?
Yung reward na dapat ibibigay ng 100 years old ay pwede mo nang makuha mula ng 80 yata.
Oo. That's correct. Pero hindi, iba pa rin yung 100.
So hahatiin yung hindi magkaiba.
Hindi.
Yung 100 hahatiin lang sa mula 80, 80 pa. So parang 5,000 ka ngayon, 5,000 sa susunod.
Eh, 100 ang 100 ah.
100 nga yun. Pero pwede mo na, eh kasi baka hindi ka na umabot ng 100, right?
Correct.
Pero doon sa 80 pa lang, pwede mo nang makuha yung 20 ron.
20 lang yun eh.
Eh, kaya nga, pwede mong kunin yung 20.
<laughs> Ganon.
Kasi 80 ka na eh.
Okay, okay.
Kasi baka hindi ka na umabot ng 100.
May nakuha ka na rin.
Halimbawa, may nakuha ka na, namatay ka ng 96, sige nga.
Ah, okay.
Di wala ka nakuha. Pero ngayon, ibibigay na nila, i-start na nilang ibigay simula sa 80.
Actually, my mother is 80, so sakto.
So,
Pero ang father ko, 83 siya. Sabi niya, intayin pa raw yung 2 years kasi 85 tsaka nagbibigay.
So sa 85 pala mag-start.
Sa 85 pa siya. Oh, ay sige.
Sa 85 mag-start.
Hindi, 80 meron, 10,000. Oh, anyway, short lang daw. Short, short, short. Si Joey ng Naic Cavite, magandang gabi. Ay, si Joey ba yon? Sino?
Text question eh.
A text question, okay. Sabi ni Joey ng Naic Cavite, good evening, attorney. Nais ko po sanang humingi ng payo at tulong upang mabigyan ng tamang proseso ang mga scammer. Na-scam po ang isang tao mula Cavite na ngayon ay nasa US na. Paano ko po siya maaring i-report at pilitin na ibalik ang aking pera? Wala na po siyang reply sa akin simula pa po noong June 2022. Ngayon po ay nasa US na siya. Ano po ang hakbang na maaari kong gawin laban sa kanya? Ouch! Ouch!
Oo nga. Kasi kung nasa Amerika na, eh wala na pong jurisdiction ang Pilipinas, ang mga pulis natin dito, ang ating mga husgado rito, eh wala na pong jurisdiction sa kanya sapagkat nasa Amerika na siya.
<laughs> Mm.
Ngayon, hindi ko alam kung anong pangloloko ang ginawa niya sa inyo. Pero ito po ay, kung ito po ay mapapatunayan natin, laging dalawa namang aspect yan, isang sibil at saka baka may kriminal.
Pera eh. Baka pera. Mm.
Pero kung alam po ninyo kung may naiwanan siyang property, halimbawa merong kilala ninyo siya, may bahay at lupa sila na nandyan sa malapit sa bahay nyo at sa kanya yung lupa at bahay, o kaya may inaiwanang sasakyan, pwede po ninyong pumunta kayo sa abogado at ang gagawin po ng abogado, i-attach po niya lahat yung properties na yan at patutuloy po yung demandang sibil laban dito sa taong nang scam sa inyo.
Mm, mm. Mm. Mhm. Sibil. So, ibig sabihin parang collection of money.
Hindi kriminal. Collect.
Ah, damages.
Damages. For damages.
So, kahit wala yung tao dito, pwede siyang magsampa?
Basta merong property na maia-attach.
Basta may property. Ah, okay. So, kaysa naman totally wala kang makuha kasi kailangan 'pag criminal case, 'di ba, attorney, dapat nandito siya.
Dapat nandito. Dapat nandito.
So, kung hindi siya uuwi dito, eh di maghanap-hanap ka na ng kanyang mga ari-ari-arian.
Aha.
<laughs> Lahat ng ari-ari-ari-arian niya, hanap-hanapin mo na at magsampa ka ng kaso. Pero ito, kailangan mo na ng abogado. Tama ba ako?
Oo, tama ka.
Ang galing ko talaga.
Ay, pwede ka nang mag-bar.
<laughs> Kailan ang bar?
Ay, iinom tayo sa bar.
<laughs> Sabi ko na nga ba, dino-joke lang mo ko eh. Well, anyway, so yon ha, kasi nga, pagka criminal case, dapat nandito. Civil case, pwedeng hindi. Eh, paano naman malalaman nung tao na dinedemanda na pala siya through parents? Ano pa yon? Paano ba yon?
Siguro, eh di halimbawa may naiwanan pala siyang property rito at ina-attach na nung niya, ina-attach na ng abogado niya.
Oo.
Abay, siguro naman may naiwanan siyang tauhan, kamag-anak na nagbabantay,
Meron pa rin na pwedeng mag-inform sa kanya.
Ah, di mai-inform siya, "Naku, yung pong bahay niyo rito in-attach at idedemanda raw po kayo through the attached property para bayaran yung mga danyos perwisyo nitong nagdedemanda sa inyo."
Mm. Mm. Civil case 'yan.
Civil case.
Matagal ba ang civil case?
Depende sa haba ng mga ebidensyang ihaharap, sa dami ng ebidensyang ihaharap.
Mm. Hmm. Oh, anyway, so sana nakatulong kami sa inyo ngayong araw na ito sa lahat po ng ating mga televiewers.
<clears throat>
Kung kayo ay may similar na kaso sa ating mga natampok na mga katanungan ngayon, sana'y nakatulong kami. Yung wala naman, abay dagdag kaalaman yan. Sayang yan. Dapat pulot-pulutin natin ang mga kaalaman nilalagay natin sa ating utak, diba? Well, anyway, wala na tayong oras mga friends. Hanggang sa susunod na pong episode ng ating programa, ako muli ang inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Atty. Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye!